Sa pagpapatuloy, biglang natapos ang pagbabalik tanaw ni Li Tianyuan. Napansin ni Wu Dongshan na tila may iniisip ito at tinanong siya. Tumayo siya sa harapan ni Li Tianyuan habang nasa likuran niya ang Red Sleeve Army at si Tuye. Pinapalinaw ni Wu Dongshan kung sino talaga siya. Samantala, pinaghinalaan ni Tuye na nagpapanggap lang si Li Tianyuan, at nagtataka kung magpapanggap din ito bilang siya. Iniisip niya na hindi maaaring maging ganoon kabobo si Li Tianyuan dahil malayo ang agwat ng kanilang edad. Nagsimula nang magsalita si Li Tianyuan tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Naghintay si Tuye sa sagot ni Li Tianyuan. Tinanggal ni Li Tianyuan ang kanyang sombrero at inilahad na siya ang emperador na si Tu Chenjun. Sa matinding gulat, parehong napatalsik ng laway sina Tuye at Lord Shao. Ibinunyag ni Li Tianyuan na hindi pa siya patay. Habang iniisip ni Tuye na nagpapanggap lang si Li Tianyuan bilang kanyang ama, pabiro nitong sinabi kung bakit hindi na lang siya magpanggap bilang si Qin Shi Huang. Natigilan si Wu Dongshan sa narinig, at biglang bumakat ang galit sa kanyang mukha. Napuno siya ng matinding inis kay Li Tianyuan, at tinanong kung niloloko ba siya nito. Ipinahayag ni Li Tianyuan na alam naman ng lahat na matinding galit ang nararamdaman ni Wu Dongshan laban sa Chen Dynasty, na handa siyang durugan ng mga buto ng emperador nito kung kaya lang niya. Sinabi niyang hindi niya isa sa panganib ang kanyang buhay sa pagsasabi ng lahat ng ito kung hindi siya desperado. Dagdag pa niya, matinding galit ang nararamdaman niya para sa kanyang suwail na anak na si Tuye, dahil ito ang dahilan kung bakit siya bumagsak sa ganitong kalagayan. Sinabi niya na si Tuye ay isang mapambusisi at tusong tao na palaging nagpapanggap bilang isang walang silbi, babero at hangal. Iniisip din niya na si Tuye ang pinakamahinang prinsipe sa kanilang lahat. Samantala, nag-alab sa galit si Lord Shao nang makita si Li Tianyuan. Naniniwala siyang si Li Tianyuan ang may masamang balak na agawin ang titulo ni Tu Chenjun, kaya't tinawag niya itong may puso ng lobo at baga ng aso. Nagpatuloy si Li Tianyuan at sinabi niyang hindi niya inasahan na si Tuye ay matagal ng palihim na nakikipagsabwatan sa maraming ministro upang agawin ang trono. Sa loob ng maraming taon, unti-unting lumawak ang impluwensya ni Tuye sa korte at hukbo. Maging ang kaliwang punong ministro na si Zhao Zuo ay napasailalim sa kanya. Natatawang nagkomento si Wu Dongshan na kung ganito karaming lihim ng korte ang nalaman niya sa isang araw, mukhang marami pang dapat malaman. Sa kabila nito, patuloy pa ring nagpapanggap si Li Tianyuan bilang si Tu Chenjun. Napansin ni Li Tianyuan na sa kabutihang palad, si Li Tianyuan, na si Tuye pala ang nagpapanggap, ay nanatiling tapat sa kanya. Kahit anong gawin ni Tuye upang makuha ang kanyang tiwala, nagkunwari siyang sumusunod habang palihim na nagplano laban dito. Gayunpaman, lumakas ng husto ang kapangyarihan ni Tuye kaya napilitan siyang pekay ng kanyang kamatayan at bumaba sa trono.
Sinabi niyang nanatili siya sa korte upang pag-awayin si Tuye at Zhao Zuo, na nagbigay ng pagkakataon para sa kanyang pagbabalik. Ngunit sa kasamaang palad, kalahati lang ng kanilang plano ang nagtagumpay. Ibinunyag ni Li Tianyuan na may isa pang suwail na anak, si Tu Su, na tumulong upang patayin si Zhao Zuo at patatagin ang korte. Iniisip ni Lord Shao na si Li Tianyuan ay nagkasala ng pag-agaw ng trono, pagpapahiya sa maharlikang pamilya, at pagsisira sa pangalan ni Tu Su. Napagtanto niya na napakaraming kasalanan ni Li Tianyuan, kaya't maaaring natapakan na nito ang reverse scale. Itinanong ni Wu Dongshan kung tumakbo ba si Li Tianyuan roon na parang isang talunang aso. Muling tumingin si Li Tianyuan kay Tuye at tinawag siya sa pangalan niya. Pinuna niya na matagal nang ginampanan ni Tuye ang papel ng isang traidor na ministro at kahit kanina lang ay iniinsulto siya laban sa kanyang kalooban. Alam niyang hindi ito madali para kay Tuye. Napagtanto ni Lord Shao na isang salita lang ni Tuye at mapuputulan agad ng ulo si Li Tianyuan, ngunit, sa halip na mag-utos ng pagpatay, pinagdikit ni Tuye ang kanyang mga kamay. Sinabi niya na ang pang-iinsulto kay Li Tianyuan ay isang kinakailangang kasamaan at na dapat itong mamatay ng isang libong beses. Biglang itinulak ni Wu Dongshan si Li Tianyuan sa lupa, nagtanong si Wu Dongshan kung may halaga pa ba ang lahat ng ito, dagdag pa niya, ang matinding galit niya sa Chen Dynasty ay hindi na kailanman maayos. Tinanong niya kung talagang inakala ni Li Tianyuan na makakaalis siya ng ligtas matapos pumasok sa teritoryo niya at mahulog sa kanyang mga kamay. Sumagot si Li Tianyuan na isa na lamang siyang pinatalsik na hari, kaya madali siyang mapapatay ni Wu Dongshan, na parang pagtalikod lang ng palad. Ngunit nang ahas siyang humarap sa kanya dahil alam niyang hindi yun ang pinakamahusay na opsyon para kay Wu Dongshan. Ipinunto niya na hanggat nananatili ang Chen Dynasty, ang basta-bastang pagpatay sa isang dating emperador ng Chen ay hindi magbibigay kay Wu Dongshan ng ganap na kasiyahan sa kanyang paghihiganti. Malamig na tumawa si Wu Dongshan, naging alisto si Li Tianyuan sa reaksyon ni Wu Dongshan, ngunit tumugon si Wu Dongshan at sinabing tama, ang pagpatay sa isang tulad ni Tu Chenjun ay hindi sapat. Inihayag niya na nais niyang magkawatak-watak ang pamilya Tu, bumagsak ang kaharian, at tuluyang mapawi ang kanilang lahi. Nanlumo at natigilan si Li Tianyuan nang makita ang ekspresyon ni Wu Dongshan. Sa kabilang banda, sumagot si Tuye ng oo, at idiniin na ang kaharian ay dapat maglaho, at ang lahi ng Tu ay dapat magwakas. Pinagnilayan ni Tuye na nagpapanggap si Li Tianyuan bilang si Tu Chenjun, sinasamantala ang matinding galit ni Wu Dongshan laban sa Chen Dynasty, at alam niyang hindi siya basta papatayin. Sa halip, nais niyang gamitin ang sitwasyon upang simulan ang kaguluhan sa loob mismo ng pamilya Tu. Napagtanto niya na sa ganitong paraan, hindi lang maliligtas ni Li Tianyuan ang kanyang buhay, kundi magagamit din niya ang Red Sleeve Army upang pabagsakin ang Chen Dynasty.
Ipinunto ni Tuye na, gaya ng inaasahan kay Li Tianyuan, ang maliit na tagawasak na kanyang pinaghuhugutan ng pag-asa. Napansin ni Wu Dongshan na may iba pang hinahangad si Li Tianyuan bukod sa pagkuha ng kapangyarihan ng Imperial Dragon mula sa Dragon Vein. Tinanong niya kung hinahangad din ba niya ang suporta ng Red Sleeve Army. Sumagot si Li Tianyuan na tama yon, sapagkat sa loob ng Chen Dynasty, isa sa pinakamalalakas na puwersa ay ang Red Sleeve Army, at sa suporta ni Wu Dongshan, makakamit nila ang kanilang layunin. Ngunit biglang pinutol ni Wu Dongshan si Li Tianyuan, at sinabing dapat na siyang tumigil sa pangangarap. Bagamat nasisiyahan siyang makita ang pamilya Tu na nagkakagulo, ang gamitin ng Red Sleeve Army upang tulungan ang kanilang kalaban ay isang imposibleng bagay. Tinanong ni Li Tianyuan kung ano ang gagawin niya kung hindi upang tulungan siya. Inusisa niya kung ang desisyon ba ni Wu Dongshan ay upang tulungan si Tuye, na nagpapanggap bilang siya. Laking pagtataka ni Tuye sa pahayag ni Li Tianyuan. Ipinahayag ni Li Tianyuan na matapos ang ginawa ng kanyang suwail na anak, napagod na siya sa trono. Ngunit agad na pinabulaanan ito ni Wu Dongshan, sinabing walang katuturan ang sinasabi niya. Gayunpaman, nagpatuloy si Li Tianyuan at sinabi na ang kanyang pinakamalaking hangarin, bukod sa pag-aalis sa kanyang dalawang walang silbing anak, ay ang ipagkatiwala ang kaharian sa isang taong maaasahan. Nagkomento siya na, halimbawa, mukhang angkop si Li Tianyuan para sa papel na iyon. Si Lord Shao, sa kabilang banda, ay nanatiling tahimik, iniisip na mas mabuting panoorin na lamang ang buong palabas. Muling napangiti ng malamig si Wu Dongshan at sinabing matapos ang lahat ng kanyang sinabi, puro salita lang ito. Napagod na siya sa larong ito kaya inutusan niyang dalhin si Li Tianyuan, at ipapakain sa mga aso. Ngunit biglang sumingit si Li Tianyuan, at sinabing madali lang patunayan ang kanyang pagkakakilanlan, inilahad niya ang Imperial Silky Wu Dongshan, at sinabi na dapat niyang ituring ito bilang isang regalo para sa magiging tagapagmana at emperatrice sa hinaharap. Nagsimulang magduda si Wu Dongshan kung may katotohanan ba ang sinasabi niya. Pagkatapos, ibinunyag ni Li Tianyuan na ito ay isang regalong pangkasal. Labis na nagulat si Tuye sa kanyang narinig. Biglang tinaas ni Wu Dongshan ang kanyang kamay, at niyakap si Tuye. Napansin niya na hindi naman ito masama, at tila nagbigay si Li Tianyuan ng mungkahi na ikinatuwa ng lahat. Ipinahayag niya na hinahangaan niya ang mga ideya ni Tuye sa pamamahala ng bansa, kaya't karapat-dapat siyang maging kanyang asawa. Ipinahayag ni Wu Dongshan na hindi na dapat mag-aksaya ng oras, at dapat na silang dumiretso ni Tuye sa silid pangkasal. Nagprotesta si Tuye, sinabing dapat munang maghintay si Wu Dongshan, ngunit bigla siyang nagulat nang makaramdam siya ng matinding sakit sa likod ng kanyang ulo. Tinamaan siya ng siko ni Wu Dongshan sa ulo, dahilan upang mawalan siya ng malay, at bumagsak sa lupa.
Sinabi ni Lord Xiao na dapat maghintay si Wu Dongshan, ngunit sinabi ni Wu Dongshan na hindi dapat mag-alala si Lord Xiao, dahil hindi naman niya babastusin ang kanyang Panginoon. Nagbiro si Wu Dongshan at tinanong kung gusto rin bang sumama ni Lord Xiao sa silid pangkasal. Namula sa hiya si Lord Xiao, at hindi agad nakasagot. Sa halip, galit siyang sumagot na dapat manahimik si Wu Dongshan, at isa siyang manyak. Samantala, pinag-isipan ni Li Tianyuan na inilagay niya ang lahat ng kanyang pag-asa kay Tuye upang maging isang tunay na dragon. Umaasa siya na hindi siya bibiguin ni Tuye at na malalampasan niya si Tu Chenjun. Naisip ni Li Tianyuan na dapat siguraduhin ni Tuye na maaalala siya sa kasaysayan. Dumating ang gabi, at ang gasuklay na buwan ay lumiwanag sa kalangitan. Sa loob ng silid pangkasal, pasiga na nagprotesta si Tuye, sinasabing dapat kumalma si Wu Dongshan, lumayo, at huwag nang lumapit pa. Alam niyang dapat siyang pigilan ni Wu Dongshan, ngunit sa halip, galit na sumagot si Wu Dongshan at sinabing tumahimik siya dahil isa siyang manyak. Nagbuka ang liwayway, at marahas na tumilaok ang tandang. Nagulat si Lord Xiao nang bumukas ang pinto ng silid pangkasal. Lumabas mula rito si Wu Dongshan, laking pagtataka ni Lord Xiao habang nakatingin sa kanya. Nagalit si Lord Xiao sa tila pangmamaliit ni Wu Dongshan sa kanya, ngunit bigla siyang kinabahan nang makita niyang gumapang palabas si Tuye mula sa ilalim ng pinto, mahigpit na nakakapit sa pintuan. Nagpahayag si Lord Xiao kung buhay pa ba si Tuye. Samantala, pinagnilayan ni Tuye na halos maubos ang kanyang lakas, ngunit para sa layuning pabagsakin ang kaharian, sulit ang kanyang sakripisyo. Naisip niya na talagang naglakas loob si Li Tianyuan na ilabas ang Imperial Seal mula sa palasyo at ibenta pa siya, kaya tila maganda ang hinaharap. Nagkomento si Wu Dongshan na dapat nang tumigil sa pagninilay-nilay si Tuye, at dapat na silang bumalik sa pangunahing punong tanggapan upang pag-usapan kung paano makuha ang enerhiya ng dragon. Nagtaka si Tuye kung bakit hindi na lang sila dumiretso at kung ano pa ang dapat pag-usapan. Ilang sandali pa, mas pumasok sila sa kailaliman ng kabundukan, bitbit ng mga kababaihan ang mga sulo habang naglalakad sila sa isang lagusan papunta sa punong tanggapan. Ipinahayag ni Wu Dongshan na malapit na sila. Nagkaroon ng masamang pakiramdam si Tuye. Ipinahayag ni Wu Dongshan na dumating na sila. Labis na namangha si Tuye at ang iba pa sa kanilang nakita sa dulo ng lagusan. Naitanong niya kung yun ba ang punong himpilan ng Red Sleeve Army. Sa paligid, napansin niyang maraming armadong kalalakihan sa loob ng base, bukod sa mga armadong tauhan, may mga panday at mga ngalakal din. Napansin ni Lord Xiao na marami talagang tao doon, ngunit hindi lahat ay miyembro ng Red Slave Army. Nakilala niya ang Shanghai Society, nakilala rin ni Lord Xiao ang Hangzhou Party. Nakilala naman ni Lord Xiao ang Righteous Alliances, pati na rin ang Shaolin Sect.
Napansin din niya ang Beggar Sect. Ipinahayag ni Lord Shao na ang lahat ng mga ito ay iba't ibang malalaking at maliliit na grupong rebelde mula sa bansang Chen, at marami sa kanila ay nakasagupa na nila noon. Mura ni Tuye sa kanyang isipan nang mapagtanto niyang nakapasok siya sa lungga ng mga rebelde. Pinagnilayan niya na ang mga rebelde rito ay mas masahol pa sa iba, at natanto niyang ang lahat ng ito ay mahahalagang puwersa sa pagpapatumba ng isang kaharian. Samantala, napaisip si Li Tianyuan na inaasahan na talaga niya ang galing ni Tuye, kahit nasa kampo ng kaaway, naglakad ito ng matatag at may bakas pa ng kasiyahan sa mukha. Tunay ngang karapat-dapat siya sa dugo ng yumaong emperador. Nagtaka siya kung maaari bang inaasahan na ni Tuye ang paglitaw ng Dragon Vein at alam niyang doon magtitipon ang mga rebelde, kaya't balak niya silang supulan ng sabay-sabay. Nabighani si Tuye ng isang dambuhalang lalaking may maskuladong pangangatawan ang tumayo sa kanyang harapan. Tiningnan siya nito at sinabing hindi pamilyar ang kanyang mukha. Nagtanong ang lalaki kung sa aling grupong rebelde siya kabilang. Matapang na sumagot si Tuye, "Ako si Li Tianyuan, ang itinapon na punong ministro ng bansang Chen, at ako ay kasama ng dating emperador ng Chen, si Tu Chenjun." Napatawa ang lalaki at sinabing hindi nakakatawa ang kanyang biro. Ngunit biglang sumabat si Wu Dongshan, hindi ito isang biro, ang sinabi niya ay pawang katotohanan. Agad na bumati ang lahat kay Wu Dongshan nang makita siya. Napansin ni Wu Dongshan ang ekspresyon ni Tuye at tinanong kung siya ba'y nadismaya. Sinabi niyang kung inaakala ni Tuye na makukuha niya ang buong suporta ng Red Sleeve Army sa pamamagitan ng kasunduan nila kagabi upang maaga ang kapangyarihan ng dragon, nagkakamali siya. Sumingit si Wu Dongshan, at sinabing lumalabas na hindi lamang si Tuye ang sinusuportahan ng Red Sleeve Army. Ipinaliwanag niya na siya ay isang negosyante at kailanman ay hindi niya inilalagay ang lahat ng kanyang puhunan sa isang lugar lamang. Napaisip si Tuye, gusto ba ni Wu Dongshan ng libreng sakay? Ipinahayag ni Wu Dongshan na hindi niya nais maging emperador, ngunit handa siyang sumugal sa sinumang may tapang umupo sa trono ng dragon. Sa pagkakataong ito, kung sino man ang makakakuha ng kapangyarihan ng dragon, lahat sila ay malayang maglaban-laban. Naisip ni Li Tianyuan na ginagamit ni Wu Dongshan ang Dragon Vein bilang pain upang tipunin ang lahat ng rebelde at doon pipiliin kung sino ang may kakayahang wasakin ang Chen Dynasty. Sa kabilang banda, napagtanto ni Wu Dongshan na kahit sino ang manalo, hindi siya kailanman matatalo. Napaisip si Li Tianyuan kung kaya ba talaga ni Tuye ang isang babaeng kasing tuso at estratehiko ni Wu Dongshan. Ngunit ngumiti si Tuye at sinabing, walang dapat ipag-alala si Wu Dongshan, dahil mas masaya kung mas maraming kalaban. Ipinahiwatig niya na sa huli, iisa lang naman ang magiging resulta, hindi na mahalaga kung sino ang magpapabagsak sa Chen Dynasty, dahil pareho lang ang kalalabasan. Napangiti si Wu Dongshan sa kumpiyansa ni Tuye, napansin niya kung paano ito umasta na parang siya lang ang nag-iisang kakumpetensya, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit siya ang lalaking kanyang nagustuhan.
Gayunpaman, idinagdag ni Wu Dongshan na kahit marami ang lumalaban sa kanya, wala ni isa ang maaaring tumapat kay Tuye, maliban sa mga mula sa bansang Jing. Nagtanong si Tuye kung talaga bang makikialam ang bansang Jing sa kaguluhan. Ipinaalala niya kay Tuye na iniisip ba niyang pababayaan ng mga inapo ng Chu family ang Dragon Vein habang nagpapanggap siyang isa sa kanila. Batay sa kanyang kalkulasyon, dapat ay paparating na ang mga tao mula sa bansang Jing.